Eto.
Nag-iyakan sila.
Nakarating din dito.
<laughs> Nakaiyak na naman tayo. <laughs>
Kasi
Nalungkot na yun sa isa't isa.
Maliliit pa yan, inalagaan namin yan silang tatlo magkapatid.
Oh. Ah, ganun.
Dito sa Manila.
Siya ang nag-alaga, kayong nag-alaga siya?
Spaniards.
Kaya nga pala, no? Namimiss na talaga yung isa't isa.
Ang mama dahil nila, mama. Ang mama dahil.
Naa sa
Ang mama ani nandun sa Cebu
Buwag sa papa.
Cebu.
rin.
Ah.
Mm.
Hindi ay.
Sa Cebu.
Iso sa si Kwan si.
Parang mama na rin niya ito.
Day. Iso sa si Kwan day si.
Igsuon man Maria Luz ba? Si Inday Mayra.
Di ba agatong iyang to sa babin ni.
Pumangkin. Pumangkon ni mo ni Dong.
Jasmine.
Ah, Jasmine.
Pumangkon.
Oh, kapatid, wa ka
Pag umangkon.
Ang
kaila doy. Nga nakaanhi man na dire.
Kailan ako?
Pag umangkon.
iyang nanay,
Lagi kailangan diri.
Suod.
bunso na mo.
<laughs> Uy, please ante.
Ah, kita na ko ani. Babayot man to imong kauban dai, amo ba to?
<laughs>
Dito mao ni ari ane.
Oh.
Bayot ang
Bayot.
Ah, si
kauban.
Ikaw bitaw to.
Lindon.
To si Clindo,
Mauna siya ang bayot ang kauban.
Lindon.
Clindon.
Ah, pamangkin ko din yun.
Kon mo kay ka.
Oh, anak nito ni Dodo.
Mm.
Ah.
Eskwela man eh.
Inalagaan pala niyo yan noon. Hala ka no.
Maliliit pa yan, oh. Sunod-sunod sila tatlo.
Hala ka oy.
Katong bayot igsoon sila to.
Grabe. Dili, igagaw.
Tagaw.
Igsuon po to sa among igagaw pod.
Gabi, ningat naman dito.
Ako ang igagaw.
Nilakaw naman ka.
Yun, nila ko kay dugay <laughs> ano. Diyan kay
Okay.
Na-delay lagi mo si Kuhan.
Di taga sa ko dito.
Ngano wa naman lang kanibalik.
Paslubong eh.
Lan ako man.
Paslubong.
makasakay na pag tricycle gabi.
Na-delay kami sa
O pagkaon ane.
Paslubong.
Kaya pasalubong nila.
Kan ah.
Espanyos.
Di tigaan ka ko aja.
Ate,
Oh, salamat.
wala na.
Thank you very much.
Floor na yun.
Hala ka no.
Ila ko si Nancy. <laughs> Ang puso mo Nancy ha.
Ay, okay lang.
<laughs> Nakaiyak siya kay dalaga na ngayon.
Dalaga na nga.
Si Gingging di kita.
Maliit pa noon pag ano. Mga ilang taon na? Ilang taon na kayo nagkita?
Na di nakita.
Ilang taon ka na?
20.
Ha?
Hindi na siya.
20 ka na?
20 ka na?
Ilang
Pila ka tuig na?
Siguro mga edad mo noon nasa Los Baños kayo, mga ano.
taon ka nag ano noon?
Anim pa siguro na. Si Diding, 3 taon pa lang. Ah, si ano, si Jasmine, 3 taon pa lang yan.
Jasmine. Oh, mga ilang
<laughs>
Ah, magwa man Jasmine.
taon ang tanda mo kay ano?
Ha?
Magwa man Jasmine.
Ilang tanda ang tanda mo
Oh, magulang ni
Hindi dako
kay ilang taon tanda mo
Jasmine mo.
mas Jasmine lagi.
kay ano?
Ay,
Kuya,
Kay
ako
Dako Jasmine.
Jasmine.
to, bunso man to.
Oh, dako Jasmine.
1 year ko na ni gap.
Katong iyang maguwang lalaki nasa Manila na po.
1 year gap. Si Jasmine ko
Si
Si Justin.
19. Ako 20.
Ah, oh,
Ano lang, 5 lang to.
Ha?
5 taon lang.
Ang mabait pala ito,
Oo.
Na.
oh. Mabait pala ito si Nancy.
Oo.
Sobra yan, mabait.
Dahil ano, sobrang
Oo.
Sobra.
bait.
<laughs>
Mm.
Sobra na ito na. Oh.
Kaya ano pala siya, oh, kanang nag-alaga pala siya sa ano niya, pamangkin ni ano ni Insan Dong.
Alaga.
Naalala namin yung papa nila na hindi umalis, ano?
Nasaan si Gingging? Kala kasama ko si Gingging. Ikaw lang pala.
Oo. Umalis na walang paalam.
Hindi, walang paalam na umalis na yun. Tapos,
Umalis na walang paalam.
Kawawa naman yung mga bata, no?
Iwanan sila ba? Tapos ang mama nila, ang kapatid ko, nanarbaho.
Touch by touch.
Ayaw sa kay nagkuan pa unya pa na doy.
Itong tatlo naiwan sa bahay nila.
Unya na na doy kay nag-istorya pa.
Iniwan sa bahay nila.
From champions in sports to champions in life, bring out the champion with Milo.
Ha?
Gutom na rin ang
Pinadlock ang pinto.
Pinadlock?
May Godas Cat Food made with real fish.
Trabaho sa barangay.
Kaya sobrang sarap.
Padlakan kayo.
Okay, para para hindi malabas.
Pumunta sila. Alam mo kung saan, alam mo kung saan sila nangagi? Naman to ibang nga, ilang bangagan ba?
Doy, ayaw sa doy kay i-copyrights ni doy. Ako na ba ning i-vlog doy? I-vlog na ko ni ba?
Dog.